Ang business ko po ay nagsimula ng nineteen ninety-three. Kasi po ang nanay ko po ay mananahi. Pag po siya inaalis sa makina, ako po ang naupo hanggang sa matuto na po ako. Pinursige ko po na ako nagtatabas yung sariling akin po. Talagang sa platero po ay sombrero. Tapos pagka sarili niyo pong gawa, may maganda kayong kita. Hindi kagaya na mananahi lang kayo. Pati ano, madami po akong anak, kaya gusto ko po sariling akin. Mas okay po to talaga. Kasi talagang kikita kayo dito na hundred thousand talaga dito by ano. Pero noon po, napakalaki ng presyo. five forty per dozen. Eh ngayon nagbaba, four fifty na lang per dozen. Gawa ng iba, ibinaksak ang presyo. Kasi hindi kayo tumapat. Kasi pag hindi kayo tumapat, may stock ang gawan. Kaya laban lang. Kahit sukin nyo nga eh, hindi kayo pwedeng magmataas kasi ganun nakuha nila sa iba eh. Pag kami nalabas, talagang sinasabing big time. Kasi nga, nag-boom kami ng platero. Eh mga Boy Scout, mula, simula ng May, April, magsisimula na yan. Hanggang dire-diretso na yan. Tapos yung iba naman, yung pang-fisherman, yung may mga tali yung ganon. Plain lang yun. Okay din yun. Tsaka yan yung barangay tanod. Okay yan. Pinakamalaki kong ano. Dalawang sunod po yun eh. Pagka-order niya, ten plastic eh, by ano, tig one hundred fifty dozen. Tuwan-tuwa na ako. Siyempre, ang dami nun eh. Siyempre pa, masaya. Maraming mabibili. Kasi masaya kapag ako nabili ng, nagpapatracking ako ng tela. Maganda po ang ano, may sombrero talaga. <laughs> Nung kasi ako nakatuntong ng Baclaran, dumami talaga suki namin dun. Hanggang ngayon, katulong ko po ang mga anak ko dito sa negosyo ko po. Pati anak ko mga stricto sa ano, pag-aayos ng sombrero. Tatlo po kami dito. Ito anak ko po. Tapos sa labas, apat po yung mananahi ko dun. Bukod pa yung extra po, yung hindi akin ang makina. Extra lang. Kanya-kanya operation yan. Ganun po, uh, manager. Tapos mananahi din po. Hindi naman po manager-manager. Lagi nga paglalabas eh, manager. <laughs> Manager. Diyos ko po. Manager. Hindi ako gano'n, ma'am. Ayoko ng gano'n. Ito pong bahay, nakuha ko po ng sanla, two hundred. Plus, pinagawa ko po ng one fifty-three. Plus pa yung van, e-bike, motor. Bawat anak ko may motor. Nagpursige po ako nitong uh, sa aking negosyo. Gawa po ng mga anak ko. Gusto ko pong mabigyan sila ng magandang kinabukasan, mapag-aral. Uh, makatapos po yung tatlo ko pong anak na ma, ano, sa grade six, grade five, tsaka grade two. Makatapos sila ng pag-aaral. Yan ang pinakapangarap ko ngayon. Mm-hmm.
Ay, sa pinsan ko po, dating member, sinali lang po ako. Kasi ako po, nabase ako sa ano, sa staff, tapos sa mga yung namamahala sa loob ng ano, nagustuhan ko po. Tsaka na, na-impress po ako yung pagtanggap nila nung nag-Manila Hotel kami. Lahat po sila okay, lahat maalaga. Kaya lalo po akong ano, yun na ano sa kanila. Kaya yung dalawang manugang ko po, ipinasok ko po ng K M B I. Ano po, yung magtiyaga lang po. Tsaka mahalin nila yung negosyo nila, kung ano yung ginagawa nila, ano yung nila, maging masaya sila. Ganun po kasi po. Ako si Evangeline Santa Ana, program member ng K M B I Biñan Branch, Certified Kabalikat at Negosyante. Masaya dito sa K M B I.